Sinibot sa paglinig sa laog kan saindang harong ang residenteng si Nanay Vilma kan Barangay Pantaw, Libon, Albay. Nagwalat kaya nin laboy ang pagbabaha na naeksperyensya ninda kasubanggi na epekto kan Tropical Storm Enteng. Istorya niya, alas sais kasubanggi kay namatayan ninda ang makusog na pag-uuran hasta sa bigla na sanang tuminaas ang lebel kan tubig na labi nindang ikinabigla asin ikinahandal. Rason ngani makisirong na sinda sa kataid nindang harong. Nakahangos-hangos na da sinda kan mag-abot na ang rescuers alas diyes kasubanggi asin ipigbalyo sinda sa salbadong lugar.
Nagrururumpas na so tubig baga. Naging medyo nagdurodakula na. No mga alas otso na siguro, sus! Talagang asin talagang dakilo na sa tubig. Ang ata nang kay sa mga aki ko ngani, sus, nagrilipat kami diyan ta sa tubig ngani digdi samuya, so urig. Ay isus kadto magkaralamos na baya sir sa mga so ning samuyang urig.
Sigun kay punong barangay Jopep Fernandez, siring kan sa iyang konstituentes, ikinabigla niya man ang biglaang pagbabaha sa saindang lugar. Kaya insigida siyang huminagad nin akuder sa otoridad.
So I would uh, again remind eh, my constituents, para mo naman ko po kilala sinda na dapat may pre, magtunod sila sa preemptive evacuation. Lalong-lalo na po sa mga aki and then sa mga senior citizens. Iyo po ang dapat na mai-safety tulos.
Basado sa datos kan Municipal Disaster Risk Reduction Office, total na kwarenta y singko pamilya o siyento singkwenta y singko individual ang saindang na-rescue sa naunambitang barangay katuwang ang Bureau of Fire Protection asin Philippine National Police.
Ngayon actually naka ah, balik na yung yung mga residente natin, no. So may ilang mga residente din na nag-evacuate sa mga ah, kapitbahay nila, yung mga ganun, yung ah, ano ah, intra-barangay evacuation natin. So ah, nangyayari naman talaga yon. It's just that yung mga residente natin this time ay nagulat sa volume ng tubig, no? So, yun. Bihira naman namin yung ginawa, pero kasi ah, medyo na ano din kami ni Mayor kasi napakaraming ah, clamor lalo sa social media, no? Ang daming requests. So, yun, ah, nung natanggap namin yun, ah, o- agad naman kaming humingi ng tulong sa ah, B F P Special Rescue Unit, tapos yung mga response team namin.
Entero naman nakauli sa saindang mga residensya ang mga pig-ibakwar na residentes. Mayo mang naitalang lugadan o binawian nin buhay sa pagbabaha, alagad apat na senior citizen na may kamatian ang ipigdara sa Pantao District Hospital para sa magkakanigong atensyong medikal. Mientras tanto, one thousand nine hundred twelve pamilya sa nasambit na barangay ang matyagang naghalat para sa relief operation kan Department of Social Welfare and Development o D S W D Bicol.
Garang po kitang tuminuwag sa D S W D, katabang naman po si Congressman Joey Salceda saka si L M P Mayor Adrian Salceda, nabigyan kitang food pack. Nandito na po yung mga taga D S W D. Natatawan ta po ng uh, one thousand nine hundred twelve na mga household digdi sa Barangay Pantao. Na Diyan po at yan, tataraman ko po sinda na kung pwede, preemptive evacuation pinaka the best. Kasi kung magalat pa kita na uh, may mag-rescue sa inda, kita man baga po, ang mga rescuer, tao man yan. Tadi ko man po yan na, na padidigdiyon kung alanganin man po ang sitwasyon. Siyempre, uh, timtitimbangon taman. Kaya nakiusip ako na pagsiring ng mga sitwasyon, dapat magali na po.
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.